Hindi ako sasama. Hindi ako tulad ninyo.
Tulad ka namin, Lila. Iyan ang katotohanan. Kailangan mo lang tanggapin.
Sa gabi ng paggising ng lahi ng dilim, ang dugo ay babalik sa pinagmulan nito, kusa o sa dahas.
Benjo?
Lila, wala ka nang mapupuntahan. Kapag napatak ang huling kampana, ikaw na ang susunod.
Umayos ka, Benjo! Hindi ako katulad nyo.
Pero kahit anong takbo, hindi ka makakatakas sa sarili mong dugo.
Lola, sino ba talaga sila? Bakit ako ang hinahanap?
May panata ang lahi natin, Lila. Bawat anak na babae, kailangan pumili, tumama, o lumaban.
Pero paano? Lahat sila kamag-anak natin?
Oo. At ang pinakamasama sa kanila, ang ina.
Lila, nagtatago sa likod ng altar.
Hindi ko kaya. Hindi ko sila kaya.
Lila, hindi mo kailangan lumaban. Tanggapin mo lang at wala nang sakit.
Ano bang kasalanan ko?
Bago mamatay si Nanay Rosa.
Ang kasalanan mo, Apo, ay ipinanganak ka sa lahing isinumpa.
Pagbukas ng kahon, ilaw mula sa loob. Isang lumang medalya, itim na parang uling.
Ito ang huling pamana. Sa oras na piliin mong lumaban, hawakan mo ang to, masusunog sila.
Balik sa kasalukuyan, Lila humugot mula sa bulsa. Nahawakan ng medalya. Umingay ang paligid. Parang nagwawala ang mga nilalang.
Bitawan mo yan, Lila. Masusunog tayo.
Hindi ako susuko! Hindi ako magiging ina ninyo!
At sa gitna ng dilim, sa wakas, may liwanag. Ngunit ang tanong, sapat ba yon para mabura ang lahi ng dilim?
Tapos na ba o simula pa lang?
Mula sa malayo, isang tunog ng sanggol na umiiyak. Ang lahi ng dilim ay hindi basta natatapos. Lalo na kung may bagong isinilang. Nagustuhan mo ba ang ikatlong bahagi? Subaybayan ang kwento ng huling sigaw ni Lila, ang huling yugto. Mag-subscribe, magbahagi.